Ngayong dalawang libo, dalawampu't lima libo-libong S S S at G S I S pensioners ang nag-aabang sa pinakabagong impormasyon tungkol sa kanilang benepisyo, lalo na sa nalalapit na bonus, labing apat na libo, apat na raang piso na special payment at posibleng pagtaas ng pensyon. Maraming kababayan ang nagtatanong, totoo ba ang mga balitang kumakalat sa social media? Sino ang makakatanggap ng labing apat na libot, apat na raang piso? Kailan exactly ilalabas ang thirteenth month pension at paano masisigurado na matatanggap ang lahat ng benepisyo ng walang aberya? Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng detalye mula sa eligible hanggang sa proseso at bibigyan kayo ng step-by-step na gabay upang ma-maximize ang inyong mga benepisyo. Ang Social Security System O S Government Service Insurance System o G S I S, ang pangunahing ahensya na nagbibigay ng seguridad at suporta sa mga pensioners sa Pilipinas. Ang S S S pension ay para sa mga pribadong empleyado habang ang G S I S pension ay para sa mga government employees. Pareho silang nagbibigay ng regular na pensyon, thirteenth month pension, and I don't take kicked in special payment o bonus. Ang mga benepisyong ito ay malaking tulong lalo na sa mga senior citizens na umaasa sa kanilang pensyon para sa pang araw-araw na pangangailangan niya ngayong taon. Maraming pensioners ang nakarinig ng balita tungkol sa labing apat na libot, apat na raang piso special payment. Ito ay bahagi ng special release na layuning matulungan ang mga kwalipikadong pensioners sa kanilang gastusin, lalo na sa hindi inaasahang medical expenses, utility bills, at emergency needs. Mahalagang malaman na hindi lahat ng pensioners ay kwalipikado, may mga kondisyon at requirements na dapat matugunan bago ma-release ang halagang ito para sa S S S pensioners. one one sa pangunahing a kondisyon ay ang pagiging aktibo sa kontribusyon sa nakaraang taon. Kung ang pensioner ay hindi nakatanggap ng pensyon sa nakaraang buwan dahil sa administrative reasons, maaaring may delay ang special payment. Ang G S I pensioners naman ay may sariling eligibility requirements na kadalasang nakabase sa haba ng serbisyo, retirement status at history ng contributions. Ang malinaw na kaalaman tungkol sa eligible ay makakatulong upang maiwasan ang pagkalito at maling impormasyon. Um, bukod sa labing apat na libot, apat na raang piso special payment, may balita rin tungkol sa posibleng pagtaas ng pensyon. Ang pagtaas ng pensyon ay bahagi ng annual adjustment na ginagawa ng S at G S I S upang tugunan ang epekto ng inflation at dagdagan ang suporta sa pensioners. Halimbawa, ang mga may mas mahabang kontribusyon at mas matagal na retirement ay maaaring makatanggap ng mas mataas na adjustment kumpara sa mga bago lang nagretiro. Ang tamang kaalaman tungkol sa pagtaas ng pensyon ay makakatulong sa maayos na pagplano ng buwan ng budget. Um, isa rin sa panay kabaldamo, aspeto ay ang ikalabing tatlong buwang pension release para sa S S S pensioners. Kadalasan, ito ay nakatakda sa Disyembre, ngunit may mga pagkakataon na ang pre-release ay ginagawa sa Nobyembre. Para sa mas maagang access sa pera, ang G S I S naman ay may sariling schedule na inianunsyo sa opisyal nilang website at social media platforms. Ang kaalaman sa eksaktong petsa ng release ay makakatulong sa mga pensioners upang maayos nilang maplano ang gastusin sa darating na buwan, lalo na sa mahahalagang pangangailangan tulad ng gamot, kuryente, tubig at pagkain pa. Maraming pensioners ang nag-aalala na baka mawalan sila ng benepisyo o may delay ang kanilang bonus at special payment. Mahalaga na alamin na may mga opisyal na channels kung saan maaaring i-verify ang status ng bawat pensioner. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng pagtawag sa hotline, pag-email sa opisina o pagbisita sa opisyal na website. Ang sadyang pagiging maagap ay makakatulong upang maiwasan ang kalituhan at maling impormasyon na madalas kumakalat sa social media. Ang dokumentasyon ay isa ring mahalagang aspeto upang matanggap ang labing apat na libo apat na raang piso payment, bonus at ikalabing tatlong buwang pension. Siguraduhin kompleto ang records, may updated na identification at tama ang bank details kung saan ipoprovide ang payment. Para sa mga pensioners na nagbabago ng account o nag-transfer sa ibang bangko, dapat agad itong i-update sa S S S o G S I S upang maiwasan ang delay. Ang tamang dokumentasyon ay makakatulong sa mabilis at maayos na proseso ng pag-release ng pera. Bukod sa financial benefits, ang S S S at G S I S ay patuloy na nagbibigay ng iba pang programa na makakatulong sa pensioners gaya ng healthcare assistance, insurance coverage at livelihood programs. Ang kaalaman tungkol sa lahat ng available na serbisyo ay mahalaga upang masulit ang mga benepisyo at masigurado ang kaginhawahan sa pagreretiro. Para sa mga kababayan na may kaanak o pamilya na pensioners, mahalagang ipaalam ang tamang impormasyon sa ganitong paraan. Hindi lamang magiging handa ang pensioner sa darating na benepisyo, kundi maiiwasan rin ang panik o maling akala kapag dumating na ang petsa ng release. Ang transparency at tamang impormasyon ay susi upang masigurado ang maayos na pamamahagi ng pera eh ang labing apat na libo't apat na raang piso special payment bonus. Imposibleng pagtaas ng pensyon ay malaking tulong sa mga S S at G S I S pensioners, ngunit ang tamang kaalaman, paghahanda sa requirements, at pag-verify sa opisyal na channels ang pinakamahalaga upang matiyak na makukuha ang benepisyo ng maayos at walang aberya. Huwag basta maniwala sa social media posts, laging i-check ang official announcements mula sa S S S at G S I S.
Bukod sa nabanggit, mahalaga rin na maging handa sa iba pang gastusin. Maraming pensioners ang umaasa sa kanilang pension para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit may mga pagkakataon na may emergency na gastos, tulad ng medical check-up, gamot o minor home repairs. Ang labing apat na libo't apat na rang piso na special payment ay maaaring magsilbing tulong sa ganitong mga sitwasyon. Sa pamamagitan ng maayos na financial planning, mas mapapakinabangan ang benepisyong ito nang hindi nag-aalala sa kakulangan sa ibang gastusin. Ng mga pensioners na nakatira sa malalayong lugar o probinsya ay dapat ding maging maalam sa proseso ng pagkuha ng benepisyo. Sa ilang kaso, maaaring kailanganin ng physical presence para sa verification, kaya mainam na planuhin ang pagbisita sa S S S o G S I S office kung kinakailangan. Ang pagiging maagap ay makakatulong upang maiwasan ang delay at mapabilis ang pag-release ng pera para sa mga bagong pensioners. Mahalaga ring malaman ang proseso mula sa simula: ang registration, submission, ang required documents at verification ay mga hakbang na dapat sundin upang maging kwalipikado sa ikalabing tatlong buwang pensyon bonus at fourteen thousand four hundred pesos special payment. Ang pagsunod sa tamang proseso ay makakatulong upang hindi maantala ang pag-release ng benepisyo. Marami ring pensioners ang nagtatanong kung paano maipapamahagi ang labing apat na libo't apat na raang piso sa pinakamas epektibong paraan. Ang ilang experts ay nagre-rekomenda na hatiin ito sa tatlong pangunahing kategorya: pang-araw-araw na gastusin, emergency fund at maliit na investment o savings para sa future. Halimbawa, maaring ilaan ang bahagi nito sa grocery, tubig, kuryente, gamot, magtabi ng isang maliit na halaga para sa hindi inaasahang gastos, at mag-save ng maliit na bahagi para sa future needs. Sa ganitong paraan, mas mapapakinabangan ang halagang natanggap at hindi agad nauubos. Ang impormasyon na ito ay hindi lamang makakatulong sa kasalukuyang pensioners kundi pati na rin sa kanilang pamilya at mga kababayan na naghihintay din ng malinaw na gabay. Ang tamang kaalaman ay susi upang masigurado na ang bawat piso na matatanggap mula sa S S S o G S I S ay mapapakinabangan ng maayos. Ang pagtutok sa mga official announcements at maagang paghahanda ay magbibigay ng kapayapaan ng isip. Hindi na kailangan pang mangamba sa delay o kakulangan sa pera dahil ang lahat ng detalye ay malinaw at makukuha sa tamang channels. Ang labing apat na libot, apat na raang piso, special payment, bonus at pagtaas ng pensyon ay tunay na malaking tulong sa mga S S S at G S I S pensioners.
Ngunit ang kaalaman at kahandaan ang pinakamahalaga upang masulit ang bawat benepisyo sa huli. Tandaan na ang bawat pensioner ay may karapatan sa benepisyo, ngunit nakasalalay sa tamang dokumentasyon at kaalaman sa proseso. Sa pamamagitan ng pagiging maagap, maiwasan ang anumang delay o aberya sa pagkuha ng labing apat na libot, apat na raang piso, special payment, bonus at ikalabing tatlong buwang pensyon. Huwag kalimutang i-monitor ang official updates mula sa S at G S I S upang manatiling up-to-date at handa ngayong dalawang libo dalawampu't lima. Maging handa at siguraduhin alam ang lahat ng detalye, alamin ang inyong illegally i-update ang inyong records at planuhin ang paggamit ng benepisyo upang masulit ang bawat piso. Ang impormasyon na ito ay hindi lamang makakatulong sa inyo, kundi pati na rin sa inyong pamilya at kapwa.